Hello mga kababayan, once again magandang araw po sa ating lahat at ako po muli si inyong Parak TV. Ayan, at ngayong araw po na ito ay pag-uusapan po natin mga kababayan itong 3 taon na, no? 3 taon na po itong si Marcos Jr. pero ibinabato pa rin niya yung mga problema dito po sa nakaraang administrasyon. Bakit kaya ganito? Ha? Ito ba ay dahil sa walang accomplishment itong pangkasalukuyang administrasyon? Ito alamin po natin sa isang magaling po na political analyst na si Miss Malik Tiquia at mamaya po ay bibigyan ko rin po kayo ng dalawang video para maintindihan po, para malaman din po ng mga kababayan natin yung kanilang saloobin dito po sa administrasyon na ito.
Bakit lahat ng problema on your third year, binabato mo sa datihang presidente? Hindi ba respeto na yun sa datihang presidente na nagserbisyo ka ng taus-puso na 6 na taon? Nakita natin yan nangyari kay Presidente, the late President Benigno Aquino, tira ng tira kay GMA. Alam mo siguro among presidents, kailangan ma-appreciate mo yung when you were leading the helm, when you were holding the reins, I did my best, right? At yung sumusunod, kung hindi ko natapos ang aking dapat tapusin, ay nasa sumusunod para isipin, itutuloy ko ba ito? Ngayon, kung 3 taong kang wala kang ginawa, kundi manira ng kapwa-tao, sirain ang vice presidente, kaninong kasalanan yon? Kasalanan.
So ayan po, malinaw po mga kababayan, ano? Kung 3 taon po siya na walang ginagawa kundi siraan po ng siraan ang mga Duterte, abay siguro naman po hindi po ito kasalanan ng mga Duterte. Alam niyo po kasi, di ba, pagbaba po ni Pangulong Duterte dyan, ay siya pa rin po yung may pinakamataas na rating po. Talagang pinagkakatiwalaan po ng mga mamamayang Pilipino. At ganun din po ang kanyang anak na si Vice President Inday Sara Duterte, na talagang mataas po ang ratings, no? Talagang ilalampaso niya. Kung ratings lang ang pag-uusapan, talagang ilalampaso niya po itong si Marcos Jr., mga kababayan, di ba? Ang problema, sa kabila po na napakaraming problema ng bansa natin, mga kababayan ko, ay kung ano-ano pong inuuna nila eh, pagpapatawag sa mga Duterte. Katulad na nga lamang po nito, ano, sa social media, makikita po natin sa mga kababayan natin na sa kanila po ay nagre-react po, ano, parang pinagtatawanan na lang yung kanilang mga post, lalo-lalo na po dito po sa ano, sa page po ni Mr. President na sinasabi niya mga trolls daw. Itong mga tumatawa na ito. Eh alam niyo po kasi Mr. President, kung kayo po ay nasusunod niyo yung mga pangako niyo para sa mga mamamayang Pilipino, ay hindi naman po magkakaganon. Tingnan niyo na nga lamang po dito sa isusunod nating video mga kababayan ko na talagang hinahanap ng mga kababayan natin yung mga pangako mo. Ito po at pi-play natin, bibigyan po natin ng reaksyon. Na sa ganun ay makarating po sa kanila at baka naman sa ay magawan po nila ng paraan ano, para makapagtrabaho po sila ng ayos. Ang damdamin po ng mga mamamayang Pilipino.
Team Duterte po ba o Team Marcos sa 2025 election?
Ay, Duterte, Duterte.
Opo. Bakit niyo po nagustuhan yung team ni Duterte?
Ay, mas maganda, magaling pa rin ang Team Duterte kaysa Team Marcos ngayon.
Opo.
Nako, wala.
Kumusta naman po yung mga presyo
Malinaw mga kababayan, di ba? Mas pinili niya itong Team Duterte. Pipiliin niya dito sa darating na midterm election sa 2025. Dahil nakikita niya yung Team Marcos ngayon ay talagang wala. Mismong galing po yan sa isa pong tindera po ng isda sa palengke, si ate, diyan po sa barangay ng Pinagsama, dito po sa Taguig. So dito, malalaman mo na talagang si ate po ay bukas ng isipan sa mga totoong nangyayari sa buhay-buhay, di ba? Sa gobyerno. Dahil siyempre, tindera sa palengke yan, umaangkat yan, alam niya yung mga presyo, di ba? Ito, sasabihin, mamaya sabihin niya dyan na yung ayuda kung nakakatanggap ba. Oh, ito tuloy natin para nang sa ganun, maintindihan pa lalo ng mga kababayan natin.
ng mga pangunahing bilihin? Katulad po niya, nagtitinda po kayo ng isda. Mas mura po ba yung angkat nyo kumpara sa dati?
Ay, sobrang mahal ngayon kaysa dati.
Mas mahal po ngayon. Opo.
Sana yung sinasabi niyang 20 na bigas, lalong doble, triple pa ang bigas, no?
Bigas.
Yan po yung sinasabi natin, ha, na hinahanap na, sinisingil na po siya ng mga kababayan natin Pilipino sa kanya pong pangako noong nakaraang halalan. Subalit nakikita po natin ngayon, no, si Mr. President ay nag-iikot-ikot sa iba't ibang panig ng Pilipinas para ikampanya po itong Team Sinusuka, itong Team Alkansya. So mga kababayan, ano, ay abay, nasa sa inyo po yan. 'Di ba? Sabi nga ni Pangulong Duterte, kung sa palagay nyo, eh mababa na yung mga presyo ng bilihin ngayon, nabawasan na yung droga, ay iboto nyo siya. Pero sa mga pagkakataon pong ito, mismong galing po sa netizen natin, ito hindi po troll ito, mga kababayan. Ito po ay interview, live, ano po ito? Interview sa tunay na buhay. Hindi po trolls ang tinanong natin dito. Talagang hindi po nagagawa ni Mr. President ang kanyang pinangako noong nakaraang kampanya. Ito, tuloy po natin.
Ma'am, nakakatanggap din po ba kayo ng ayuda katulad po ng AICS, Tupad?
Ay, wala. Hindi kami nakakatanggap niyan. Mayroon man tupad, pero pinipili lang yan.
Ah, pinipili
Hindi rin nakakatanggap si ate ng AX, ng AKAP, ng tupad o ng ayuda galing sa gobyerno. Sabi ko nga po sa inyo, bakit si ate ba? Hindi ba kapos ang kita nito? Oh, kaya nga nagtsatsaga magtinda ng isda ito para lang sa ganun, eh, di ba? Makakuha ng tubo. Oh, tapos ang taas pa ng angkat niya. So dito mga kababayan, ito ay isa lamang sa mga Pilipino na hindi po nabibigyan, hindi nakakatanggap ng ayuda dahil pinipili lang daw ang nabibigyan. Yan po ang pagkakasabi ni ate.
Lang yung tupad.
Oo, hindi pa kami naka, ano niyan, naka-try.
Opo. Eh, kumusta naman yung ano dito, ma'am, sa lugar natin, yung droga?
Ay, madami. Madami dyan.
Nagbalikan na naman.
Madaming mga adik-adik.
<laughs>
Madaming mga malala.
Malala, mas malala ngayon?
Nagano. Krimen, ang dami.
Opo. May panawagan ka ba, ma'am, kay Presidente Marcos?
Dito dati, walang. Ay, mas mabuti pang bumaba na lang siya kaysa magpatuloy pa siya na wala naman siyang nagagawa. Patuloy
Malinaw po ang panawagan ni ate. Bumaba na lang si Presidente kaysa magpatuloy siya na wala naman siya nagagawa para sa mga kababayan natin. Di ba? Hindi po troll siya nagsasabi na yan. Oh, tunay na tunay po yan. Di ba? Kasi ngayon sa social media, pinag-iinitan nila. Ay, yung mga nagkokomento nila, yung mga tinatawanan sila sa kanilang mga page, sa kanilang mga post, sa kanilang mga vlog. Lalo-lalo na ito si Mr. President, mga kababayan, ano, na sa tuwing may sinasabi ay kung makikita nyo, ang emoji ay pinagtatawanan siya ng mga kababayan nating Pilipino. Maliban na lamang yung talagang mga loyal na hanggang ngayon ay hindi pa rin nagigising sa katotohanan. At ito, tinanong ko rin si ate dito kung pabor ba siya sa impeachment laban po sa Vice President Inday Sara Duterte. At ito po ang kanyang tugon.
lang naghihirap ang ating bansa. Ang mga taong bayan, ganyan.
Oo.
Imbis na umangat ang buhay, wala, lalong naghihirap.
Ma'am, pabor po ba kayo na i-impeach si Vice President Inday Sara Duterte? Gusto po nilang tanggalin sa pwesto.
Ay, hindi. Hindi ako pabor.
Bakit, ma'am?
Kasi tinatanggal nila yung maganda ang ginagawa. Kasi gusto nila walang kukontra eh.
Malinaw po, alam din ni ate. Alam din ni ate, updated din dito po sa impeachment case laban po kay Vice President Inday Sara Duterte. Ang pagkakasabi niya, tinatanggal nila kung sino yung maganda ang ginagawa para sa mga mamamayang Pilipino. Kung sino yung nagtatrabaho ng maayos dahil ayaw din nila na may kukontra sa kanila. Kaya yun, at talagang no, gusto nilang ipa-impeach ang Vice President Inday Sara Duterte. So ito pa po ang isang video mga kababayan para nang sa ganon eh, masulit naman natin. Diba? At bibigyan din po natin ng reaksyon nito. Ito naman, si tatay naman ang kinuha ko, isang 59 years old, mga kababayan na nagtitinda po ng pangmerienda. Ito rin po ay dyan pa rin po sa may Pinagsama Taguig. O, ito po, tinan po natin.
Magandang hapon. So, survey lang po kami, tay. Sa darating po na 2025 election, tay. Sino po ba napipili natin? Team ni Duterte, team ni Marcos?
Duterte.
Bakit po si Duterte, tay? Bakit po yung team niya?
Siya pinakamahusay na presidente.
Malinaw mga kababayan. Oh, maraming iiyak dito. Siya ang pinakamahusay na presidente. Galing po yan sa isang netizens mga kababayan na talagang updated. Pinakamahusay na presidente. Oh, iyak.
Magbigay po kayo ng isang ano, sinasabi niyo po na magaling nga po si at mahusay si Pangulong Duterte. Yung nakatatak po sa isipan ninyo na hindi niyo po makakalimutan, pati po sa mga apo niyo, pwede niyo po.
Hindi siya korap.
Ayun, hindi siya kurap.
Hindi siya korap.
Malinaw mga kababayan, hindi kurap. Ibig sabihin, hindi magnanakaw. Walang ninakaw sa pera ng bayan ang mga Duterte. Di ba? Bakit nila pag-iinteresan yung confidential fund na kaliit-liit? Di ba? Eh dito pa lamang sa statement ni tatay na ito, hindi kurap ang mga Duterte. Sa katunayan nga, kahit nga isang poste ng bahay ay hindi man lang naipagawa, ha? Di ba? Doon sa Davao. Oh. Subok na ang mga Duterte. Kaya mga kababayan ko, ngayon darating na midterm election, yung Team Suka, yung Team Duterte, piliin po natin, mga kababayan. Di ba? Umiwas na tayo sa mga traditional politician na pabalik-balik na lamang dyan. Oh, ituloy pa natin to.
Tay, isang tanong, tay. Kumusta naman yung droga dito sa lugar natin ngayon?
Walang droga rito.
Walang droga dito.
Oo.
Pero yung panahon ni Marcos, tay, nagbalikan ba?
Ngayon, nagbalikan na yata eh.
Nagbalikan na naman.
Oo.
Oo. Kumusta naman yung ano, kayo po nagtitinda po kayo itong mga pangmerienda. Kumusta po yung angkat nyo ngayon, yung bili? Mahal ba? Mura ba?
Mahal na. Nagmahal pa eh.
Mas mahal ang mga pangunahing bilihin ngayon.
Imbis na tumubo ka ng malaki, lumaki yung presyo ng ano. Hindi mo na maibenta ng ano. Ang mas mahal.
Ganun pa rin, ano?
Kasi walang bibili.
Tay, nakakakuha po ba tayo ng ayuda mula sa gobyerno katulad ng AKAP, Tupad, AICS? Napapasama ho ba kayo?
Wala po. Wala po.
Ay, hindi po ba?
Katulad po mga kababayan, nung una natin na interview, si ate na nagtitinda ng isda, ito si tatay, isang 59 years old, hindi rin po nakakatanggap ng mga ayuda mula sa gobyerno. Dito magtataka ka mga kababayan, bakit may mga tao tayo, bakit may mga kababayan tayo na hindi nakakakuha ng ayuda? Ha? Itong sinasabi nila, AKAP, AICS, Tupad na ito. Ito yung katunayan, ha? May mga tao talaga na hindi nakakatanggap. Oh, di ba? Ituloy pa natin to. Oh.
Ilang taon na po kayo, tay?
59.
Ah, malapit na po kayo mag-senior.
Oo.
So, ayun tay, anong panawagan nyo sa ating Presidente Marcos kung may panawagan po kayo?
Marcos?
Oo, dito sa kasalukuyang administrasyon.
Umalis na siya sa upuan.
Umalis na sa
Malinaw po mga kababayan, kahit po si tatay ay pinapaalis na itong si Marcos Jr. sa kanyang upuan. So kung titignan po natin mga kababayan, habang yung may mga Pilipino na gusto ng paalisin sa upuan itong si Mr. President, ano, dahil dyan sa interview natin, di ba? Wala naman nagturo kay tatay, mismong sarili niya yan. Yan yung kanyang damdamin sa mga nangyayari, ha, para sa bayan natin, no? Tapos ngayon, ulitin natin, itong si Mr. President ay nag-iikot-ikot sa buong Pilipinas. Humihingi ng boto nyo para iboto ang kanyang 12 senador ngayong darating na 2025 midterm election. Nakikita naman po natin dito mga kababayan, may mga pangako po siyang binitawan noong 2022 na hanggang ngayon ay hindi niya pa po nagagawa. Alam niyo po kung ako po ang nangako ng ganon at hindi ko po makukuha, nahaharap muli sa mga Pilipino at may bitbit akong 12 na kandidato. Kasi may naiwang ka eh, meron kang backlog, ha? Yung mga hindi mo nagawa. So ito lamang po ay ilan po sa mga naging video natin sa kalyesurvey natin na kasama ko po dito si JM Vlogs, no, sa paglibot-libot po namin. Ano, at hintayin niyo po kami sa mga susunod naming video. Baka mapunta po kami sa lugar nyo para na sa ganun po yung mga saloobin nyo ay mailabas nyo rin po mga kababayan, no? So hanggang dito lang muna tayo at magkita-kita po tayo muli sa susunod po nating video. Magandang araw po sa ating lahat at mahalin po natin ang Pilipinas. Muli, ako po si Parak TV. Ayan, kita-kita po tayo sa mga susunod nating video.